So what's up mga kaidol, no? Shout out sa inyo lahat, no? So nakikita natin ngayon, no, ang aking previous na video, no, galing dun sa aking uh, unang upload ko sa video. So nakikita nyo, no, uh, ito yung Cebu, uh, Cebu Cordova Link Expressway, no. So ito makikita natin hindi pa siya nagdugtong yung bridge. So ngayon meron akong bagong video. So makikita nyo ngayon, no. So papakita ko sa inyo yung bagong video na makikita nyo na nagdugtong na yung bridge na to. So panoorin nyo. So what's up? So what's So what's up? So what's up mga kaidol, no? Shout out sa inyo lahat at shout out sa mga ka five nine natin dyan na naka-duty, no? Shout out sa inyo. So wala tayong uh, duty ngayon, no? Day off tayo ngayon. So nakikita nyo naman yung likod ko, no? Ito yung uh, Cebu to Cordova Link Express, no? So natapos na talaga, nakita nyo yung likod, no? So natapos na talaga. So ito yung nakita nyo yung maganda yung mga views dito. Yan. Daming naliligo dyan sa gilid, oh. Yan. So yan, dumaan lang ako dito kasi yun na nga, gusto ko mag-vlog dito. So disinir ko sa inyo kung ano dito meron dito. So nakikita nyo na na i-zoom natin, no? Nakikita nyo na nagdugtong na yung dalawa. So yan. So ayan. Ito yung Cebu, Cebu, tapos dito papuntang Cordova. Cordova yan. Tapos ito Cebu. Yan.
Ay, naghatag lang three hundred. Dagdag kayo. Bang kanino, three hundred puro. Wala, nasa mga lupan. Wala ko, no. Wala ko.
Kahit na kayo.
Oh, lagi ko na
Wala.
So, salamat mga ka-idol, no, mga ka five nine. Hanggang dito na lang, no. Salamat sa inyong lahat. So, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe my channel, no. So, hanggang dito na lang mga ka five nine. Salamat sa inyo. So, mag-ingat-ingat po tayo mga ka five nine dahil ang buhay isa lang. So, babu.